Nakukuha ko lahat ng girls na magustuhan ko. Because I have the money. I have the looks. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jonas. And this is my secret file. First year college, when we first met. The first time I saw you at the school cafeteria, alam ko iba ka. Hindi dahil na love at first sight ako sa'yo, pero dahil ikaw yung tipo ng babae na hindi lilingunin kapag nakasalubong ng kahit sino. But you caught my attention. No, <laughs> hindi lang pala ako, kundi lahat ng nasa loob ng cafeteria. Dahil tinapunan ka ng juice ng kilalang bitch sa school that time. Pinagtawanan ka ng lahat, including me. Dahil tropa ko ang nagtapon ng juice sa'yo. Yes, I'm a bad boy, bully, rule breaker, and even Mac boy kung tawagin nila. Nakukuha ko lahat ng girls na magustuhan ko. Because I have money. I have the looks. Hindi ako marunong gumalang kahit sa mga professor. In short, wala akong sinasanto. Wala akong kinakatakutan. While ikaw, ikaw yung tipo ng babae na kahit ibuli mo ng paulit-ulit, insultuhin at gawan ng masama, hinding-hindi mo iisiping lumaban. I heard, galing ka sa Christian school. At lagi ka ding laman ng simbahan. And even charity houses. Yung tipong kapag kinausap mo, mukhang lahat ng sasabihin sa'yo, Bible verses. Sobrang bait mo. You are very simple na dahilan kung bakit hindi ka napapansin. Pero sobrang mapaglaro nga ang tadhana. One time umuulan yun. Wala akong dalang payong at hindi ko pa nadala yung kotse ko kasi sumabay lang ako sa tropa ko sa pagpasok.
Ikaw, inalok mo ko na sumabay na sa'yo dahil may dala ka namang payong. Ewan ko. Pero nature mo na yata ang tumulong. So, no choice ako. Kasi maaabutan na din ako ng pagtaas ng tubig. Dahil sobrang lakas ng ulan that time. Halos tawagin ko pa lahat ng santo. Hindi ako madalas magdasal, pero nagawa ko yun. Para lang hilingin na wag akong makita ng tropa ko na kasama ka. Kasi alam ko, pagtatawanan lang nila ako. Hanggang sa mas lumakas pa yung ulan na tipong hindi na kaya ng payong mo. So I decided na sumilong muna. Pero grabe, ang pagkakataon nga naman. Nagpapagpag na ako ng tubig sa braso kasi nabasa na ako ng ulan. Nang ma-realize ko kung saan tayo sumilong. Sumilong tayo sa simbahan. Habang nakasilong tayo, bigla kang nagkwento. Kung ano-ano yung mga pinagkukwento mo sa akin, na parang close na close tayo. Nagtataka pa nga ako eh, kasi di ba dapat may galit ka sa akin? Kasi kami yung nangunguna sa pang, pangtitrip sa'yo sa school. But no, you did not. Mabait ka nga pala. Hindi ka nga pala nagtatanim ng sama ng loob. That time, nahiya ako sa'yo. Bigla akong nakonsensya sa mga ginawa ko. Tumigil yung ulan at nakita ko na lang ang sarili ko habang kasama kang naglalakad papunta sa bahay ninyo. Yes, hinatid kita dahil aliw na aliw ako sa mga kwento mo. Yung boses mo na parang sobrang lambing, parang walang problema. Para akong nagayuma. Hanggang sa sinasabayan na kitang tumawa sa mga nakakaaliw mong kwento. At that moment, that is the start of everything. Naging close tayo. Kahit sa school, lagi kitang sinasabayan sa tuwing kakain ka sa cafeteria. Hindi ka na mag-isa, hindi ka na tinutukso. Hindi ka na binubuli. At sabi mo nga, na dahil sa akin yun.
Kasama kasi kita kaya hindi nila ako ginagalaw. Nakangiting sabi mo. Bakit naman? Curious na tanong ko. Sikat ka eh, sagot mo. Sobrang saya ko tuwing kasama kita. Parang walang problema. Ewan ko, pero nahawa na ata ako sa pagiging optimistic mo. Sobrang daming nagbago sa akin. Hindi na ako sumasama sa mga tropa ko. Hindi na ako napapasama sa mga gulo. Kasi lagi mo na din akong sinasama sa simbahan tuwing pupunta ka. At nagvo-volunteer din ako sa charity programs. Tinuruan mo akong maging simple lang. Maging kontento. At magpasalamat sa kung anong meron ako. Tinalikuran ko lahat ng hindi magagandang gawain. Natuto akong maging mabuting tao. Lahat yon, lahat yon dahil sa'yo. Dahil sa'yo, Anne. Then I decided na ligawan ka. Noong una ayaw mo, pero hindi mo sinabi yung dahilan, kaya pinakita ko na seryoso ako. Ilang months din bago mo ako sinagot. Sabi nga ng daddy mo, wag mo daw akong pahirapan. Pero aaminin ko, noong una alam ko na ayaw sa akin ang pamilya mo. Siyempre, sino ba namang magulang na gugustuhing makatuluyan ng anak niya ang isang lalaki na hindi maganda ang background? Pero dahil mahal kita, pinatunayan ko sa magulang mo na karapat-dapat ako. Everything in our relationship is so perfect. Two years has passed. Sa dalawang taon, sobrang saya natin. Minsan nga naiisip ko na sa sobrang perfect, merong mali. Pero hindi ko na iniisip yun. Kasi ang mahalaga sa akin, nandyan ka. Nandyan ka para gabayan ako lagi. Para itama ako kung nagkakamali na naman ako. Para sabihin kung bumabalik na naman ako sa dating ako. Pero tama nga sila. Walang perpekto. Dumating yung araw na kinatatakutan ko. Yung makita ko yung mali sa perpekto nating mundo.
Monthsary natin nung sinabi mo sa akin na may sakit ka. Kaya hindi ka na magpapatuloy sa pag-aaral. Sabi mo, titigil ka na. Kasi hindi mo na kakayanin. <laughs> Hindi ako naniniwala. Kasi, baka isa na naman yan sa mga gimmick mo. Mahilig ka dun, di ba? Jonas, sorry. Jonas, sorry. Sorry. Yan. Yan lang yung paulit-ulit mong sinasabi habang umiiyak ka sa harap ko. Pero hindi pa rin ako naniniwala. Ayoko pa ding maniwala. Hanggang sa makita ko mismo nang mawalan ka ng malay. Isang araw nang nasa bahay niyo tayo. Sobra yung kaba ko. Habang buong pamilya mo nagkakagulo na. Tinakbo ka agad namin sa ospital. Nagsusorry ako sa daddy mo kasi iniisip ko na baka sobra ka lang napagod sa gala natin yun. Pero umiyak lang siya sa harap ko. Tapos tuloy-tuloy na ding tumulo yung mga luha ko. Totoo nga. Totoo nga ang may sakit ka. At sobrang lala na. Parang guguho yung mundo ko nun. Ann, hindi ko kaya. Hindi ko ma-imagine yung bukas na wala ka. Umalis ako sa ospital at nagpakalasing. Naiinis ako sa sarili ko. Bakit hindi ko man lang napansin? Na sa tuwing magkasama tayo na bigla ka na lang manghihina at aayain ako pa uwi. Bakit ngayon pa? Bakit ikaw pa? Naisip ko na bakit sa sobrang daming masasamang tao, bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa na walang ibang ginawa, kundi gumawa ng kabutihan sa iba? Bumalik ako sa ospital kinaumagahan. Paakyat pa lang ako ng hagdan papunta sa kwarto mo. Tuloy-tuloy na yung luha ko.
Hanggang sa makita na kita na nakahiga sa hospital bed. Nakangiti sa akin. Nagsorry ka, ipinaliwanag mo lahat sa akin. Pero bakit ganun? Bakit kahit anong isip ko, hindi ko pa rin matanggap? Ito ba? Ito ba yung kapalit ng lahat ng saya? Napakadaya naman eh. Kaya niyakap kita. Niyakap kita ng sobrang higpit. Ayoko, Ann. Ayaw kitang mawala. Kasi sino na yung magtatama sa mga mali ko? Sino nang magpapaalala sa akin na gumawa ng tama? Sino na yung magiging anghel ng buhay ko? Hanggang sa nagsalita ka. Alam mo, tanggap ko naman dati na mamamatay na ako. Pero nung dumating ka, parang nagkaroon ako ng rason para magalit sa Diyos. Nagkaroon ako ng dahilan para matakot. Sabi mo sa akin. Lagi kong iniisip na sana panaginip lang ang lahat. Na hindi nangyayari sa ating dalawang to. Kitang-kita ko ang pagdaan ng araw at ang unti-unting paghina ng katawan mo. Madalas ka na rin sa ospital dahil sa paglala ng kalagayan mo. Gusto kong manghina nun, Ann. Pero hindi ko ginawa kasi alam ko na gusto mo maging malakas ako. Gusto mo maging malakas kaming lahat, pati yung pamilya mo. Hindi lang ako yung apektado kasi saksi ako sa sakit na nararamdaman ng pamilya mo. Hindi kita iniwan. Lagi akong nasa tabi mo. Lagi kong pinagmamasdan yung pagtulog mo. Lagi kong hawak yung mga kamay mo. Awang-awa ako sa'yo. Halos hindi ako makatingin sa'yo sa tuwing nahihirapan ka. Gusto kong kunin na lang yung sakit eh. Ayokong makitang nahihirapan ka pero wala akong magawa.
Hindi mo alam pero kahit nasa bahay ako, umiiyak pa din ako sa harap ng parents ko habang sinasabi ko kung gaano kasakit yung nararamdaman ko. Hanggang sa isang araw, naisipan kong pumunta ng simbahan. Yung simbahan na sinulungan natin nung nagpatila tayo ng ulan. Humingi ako ng himala. Umiiyak ako habang nagdarasal. Nagmamakaawa ako sa Diyos para lang pagalingin ka niya. Hanggang sa bigla na lang akong natawa sa sarili ko. Kasi naisip ko na yung dating Jonas na walang kinatatakutan, ngayon ay parang batang walang tigil sa umiyak. Walang tigil sa pag-iyak dahil nagmamakaawa. Pero hindi pala lahat ng dasal natutupad, no? Ngayon, it's your first death anniversary. And thank you. Thank you sa lahat ng tinuro mo sa akin. Mahal na mahal kita. Minsan kapag miss na miss na kita, hindi ko alam kung sino yung sasandalan ko. Ganun pa rin ako. Guhong-guho pa din ako. Hindi ko pa rin matanggap eh. Malungkot pa din ako. Sorry, Ann. Hindi lang kasi ako sanay nang wala ka. But remember, you always give me hope. Alam kong kasama ka ni God. And please, pakisabi naman sa kanya na tanggapin ako dyan, ha? Thank you sa pagbago sa akin. At oo nga pala, tuwing weekend, lagi akong napunta sa bahay niyo para bisitahin yung parents at kapatid mo. Yung charity programs na sinasamahan natin. Ayun, pinagpapatuloy ko pa rin as volunteer. Yung pangarap natin, huwag kang mag-alala. Tutuparin ko yun lahat-lahat. Alam ko na na hindi ako nag-iisa sa pagtupad nun. Dahil ramdam ko na nasa tabi lang kita.
Hindi man nakikita. Pero Anne, nararamdaman ko, nakapiling pa rin kita. I miss you. I love you, Anne. I know heaven would be the right place for you.